Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat, mga ka-farm. Tara, panoorin niyo kung paano kami mag-harvest ng isda sa aming farm. Bali, gumigising kami ng madaling araw, alas 2 ng madaling araw, and then kuna namin yung tubig sa fish pond namin at pagdating ng maliwanag na doon at mag-start na kami mag-harvest. Dito nga, panoorin niyo si Papa. Yan, inuunti-unti na ni Papa kinukuha yung mga isda na nakikita niya.
Magandang araw sa atin lahat. So maayong buntag. So naa nami diri karon sa among fish pond, no, kauban ng mga kinakusgang mga banggiitan ng mga amigo, oh, mga manunugbahay kumbaga.
Mga import ni, mga import. Oo. Wala. Tungod sa kadamo, wala na ako.
Oh.
Punit ko na lang.
Perti kadagko-dagko daw. <laughs> Dagko daw.
So dito nga kasama ko ang aking mga barkada sa pag-harvest ng aming isdang tilapia. Sabi ko sa kanila na tara, punta tayo ng farm at mag-harvest tayo doon ng isdang tilapia namin. Kasi para makatikim kayo ng mga presko at malalaking tilapia. Dito nga ay babayaran ko rin sila pagkatapos at bibigyan ko rin sila ng tilapia para maiwi nila sa kanilang bahay. So kitang-kita ko talaga sa kanilang mga muka ang bakas at saya at nag-i-enjoy talaga sila sa pagtulong sa akin at sa amin ni Papa sa pag-harvest ng aming isdang tilapia. Dito nga naisipan ko na rin na tumulong sa kanila, no, para masaya din, para hindi lang na nagbibidyo-video lang ako, no, tutulong din tayo sa kanila para mas lalong sumaya. So tara, let's go! Grabe, ang saya naman talaga kapag ganito. Yung feeling mo na makakahuli or makakadakma ka ng sobrang laking tilapia. Grabe, parang na-excite ka talaga na, oh grabe to ah. Parang masasabi mo sa sarili mo talaga, ah, ubusin ko na to pagdadakma lahat. <laughs> So yan.
Perti kadako-dako na kuha niya, oh. Oh.
Ni Pre Eke.
Ha? Dako dagko na kuha. Wow, galumbayag. Abaw. Oh?
Nakaligo din ko ba?
Galumbayag. Ubo ah, nagapirisik.
Natunok na gani ang pasirik niya. Tungod sa kadamo.
Tungod sa kadagko. Mara pa oh. Oo, oh, na abaw ah, kadagko.
Dami mo ato dito. Ba?
Hindi pa.
So dito nga medyo marami-rami na rin yung aming na-harvest and pagpasensyahan nyo na kung hindi nyo kami maintindihan kung magsasalita kami ng aming lingwahe kasi nga kami ay Ilonggo. So sa mga nakakaalam ng Ilonggo dyan, so shout out sa inyo. So ayan, dito nga ay inipon na namin. So si Papa, marami-rami na rin yung nakuha ni Papa. Bali yung mga nakukuha namin is tina-transfer namin sa ibang net para ihiwalay yung malalaki sa maliliit kasi ibang presyo yun. Kung nagtataka kayo sino ba nagdadala ng mga tinatransfer ng mga tilapia sa ibang net, so syempre si Mama, bago ko makalimutan, si Mama nga pala yung nagdadala ng mga balde na nilalagyan namin ng mga tilapia at inilalagay sa ibang net na naghiwalay ng mga malalaking tilapia sa Maliliit na tilapia. So ayan, si Mama ang katulong namin ni Papa. Actually, marami naman akong kapatid. Anim kami magkakapatid, pero ako talaga yung katuwang ni Papa sa pag-harvest ng tilapia namin kasi nga yung ibang kapatid ko ay may mga trabaho rin. Dalawang lalaki lang kami at yung ibang kapatid ko is mga babae. So sa kanila is medyo mahirap na ganitong gawain. So bali ako na lang yung katuwang nila ni Papa sa pag-harvest ng mga isdang tilapia. So naghanap na rin kami ng katuwang tulad ng mga kaibigan namin or kapitbahay para mag-harvest ng mga tilapia. So ayan, tingnan nyo, marami-rami na rin talaga kaming nakuha at gumamit kami ng yung mga panikpaw, kumbaga, no, net na ginawa namin para mas madali. Hindi na yung laya yung ginamit namin. So ito na kasi ang ano yan, pag gumamit pa kami ng malaking laya is maraming masasali ng mga putik. So mabigat hilain. So ganito na lang, no, kasi konti lang naman yung tubig, konti lang naman yung tubig at makakaya na rin siyang ganito yung gamitin. So yan, tingnan nyo mamaya kung paano kami nagkikilo ng mga tilapia. Yung mga kapitbahay namin pupunta talaga dito. At saka yung mga tao na kabarangay lang namin, umagang-umaga pa lang talaga sila ay andito na. Talaga yung pumupunta dito para lang makabili ng sariwang isda umagang-umaga pa lang, mga 6 pa lang, 6 a.m. pa lang, andito talaga sila nakaabang kasi sila yung namimili ng kanilang bibilihin, namimili sila ng mga malalaking tilapia para kanilang iihawin, namimili rin sila ng mga maliliit na tilapia para kanilang prituhin lang kasi nga nagpupunta talaga sila dito kasi yung mga tilapia ang kanilang binibili is iniimbak nila para sa pambaon ng kanilang mga anak papunta sa eskwelahan. So tara, let's go, panoorin nyo. Dito nga after namin mag-harvest, tinutulungan ko na si Mama maglista ng mga pangalan ng mga mamimili, kung ilang kilo ba yung kanilang bibilhin, kung ilang kilo ba yung kanilang utangin. So bali nililista talaga namin yan kasi pagdating ng araw talaga is hindi nila makakalimutan yung kanilang utang dito sa amin at kailangan nilang bayaran. So bali hindi naman kami mahigpit, no, na maniningil sa kanila, pero sila talaga ay kusa talaga ng babayad, no, kasi napakamura ng aming tilapia, napaka-presko. So ayan, no, kitang-kita nyo naman na marami sila at dala-dala pa nila yung kanilang mga anak kasi nga yung mga bata talaga is na-enjoy talaga nila pag ganito, no. Tingnan nyo, nilagay na namin sa damuhan yung mga tilapia kasi nga para makapili sila. Kasi yung iba gustong-gusto nila na yung binibili nila is puro malalaki lahat kasi nga iniihaw nila. Yung iba naman ng mga nanay, ang gusto nila is yung katamtaman lang. Yung iba naman ng mga nanay is maliliit lang. Sa pagkilo nga ng mga tilapia mga ka-farm, hindi talaga maiwasan na sobra, no, mahirapan nga talaga sa pag-estimate. So yung ginagawa namin, pinapasobrahan na lang namin ng ilang gramo, 2 gramo, 3 gramo, yun lang para mas madali yung pagbebenta namin ng mga tilapia. So ayan, So yun talaga, no, ito talaga sila yung mga suki namin, no, kung mag-harvest kami ng tilapia. Yun, kasi ang sabi nila pag mag-harvest daw kami ng tilapia, magpapasabi lang naman kami at sila ay pupunta. So hindi na kami nahihirapan sa pag-dispose talaga ng mga tilapia namin sa mga malayong lugar kasi nga dito kusa na silang pumupunta sa amin at sila yung bumibili. No, kasi yung iba bumibili ng tag 10 kilo, tag 5 kilo.
Uli na to, ulihi ka lang nakabot dahil unod na imong balde.
Ayan.
Kay gaer magaw. Ay! Aka kayo una himos to kay mamahaw ko mo to. Ay, bala mo buyan pa na ako. Ay, ang balay pa sa Facebook lang ko matanaw ko na. Mabusog ka lang karon ay. Isa sa istura ka dala. Maan lamang.
Ayan, tingnan nyo mga kafarm kung gaano kadami yung pera nila. Thousand-thousand pa talaga. Sabi nga ng iba, pag sa bukid daw, mahirap daw. Tingnan nyo, marami silang pera. So, dito kay gumamit na talaga ako ng cellphone para i-compute yung kanilang binili. At nanghingi rin ako ng sukli kay mama kasi naubusan na ako ng panukli para sa mga mamimili na. Dito nga mga ka-farm ay tatapusin ko ng video na to kasi masyado nang mahaba. Hindi ko na rin nabidyohan yung kanilang pag-uwi. Sabi nga nila, babalik at babalik daw talaga sila dito hanggat merong mura at preskong tilapia dito sa amin. Sabi ko naman, maraming salamat sa inyong lahat. At hanggang sa susunod muli, maraming salamat sa panonood.
Kulay ng buhay, natural ang galaw. Farmboy TV, dito tunay ang tagumpay.